Hello guys, bago magsimula ang ating video, don't forget to subscribe to my channel and share this video guys para marami pang makita at maraming matulungan na ating video. Maraming salamat guys and let's go back to the video. Let's go! Go! Dito yung recto abin nyo guys, yan o. Hanggang doon sa dulo guys, pure gold sa unahan kami guys. Let's go! Yan na guys, baby sorry, yan na guys. Yan yung mga tindahan nila guys, may mga Maynila guys. Maynila guys yoo natatay sa kapila guys sa bintana ng dokumento tra piece dito lupi magkano to boss? 2.30 po 2.30 may tawad pa yan one piece clothing itong oh, pang bata magkano? puto no makapal o oh. nakakapawis ba? itong pang bata boss magkano boss? 2.20 2.20 sang set na up and down Okay, let's go Clothing, may mga bra. May Mio dito, ay Mio. Yan. May mga short, guys. Ano yung So, guys, let's go. Basa, guys. Tracker. Ayan, ka, high household, household. Ano, guys? May panglutuan, no? Oh. may mga garments dito, guys. May pajama, oh. Tsaka sando. Daming pili dito, guys. Tapos pera mo dito, guys. May mga garments, oh. Tela. Balik. natin yung, ano, guys. Dokumento. Let's go. Dromi sa sentro guys. Dira okay, niyo naman Sa, punta guys kabilang. Tara, let's go. yan, dami guys. Ngayon ano Tingnan niyo 'tong grips do. Papabara Ayun, may grips din niyo guys. So, oh, ang sarap ng grips guys. grapes lang sa kalam. Nasa kay sa top down. Tama pang dahon. Oo. Dito dito guys. Saan pa tayo dito guys? Guys. soria ah. It's guys, so 20 lang. Daing tinaw? Magkano? Daing. Ay, tapa. Ito tapa, ito yung daing. Mama, tapa. Magkano? 80 kilo. Ay, per kilo? 280? Sige lang, pagbalik. Thank you. Orange. Maraming bakala guys Guys, bakala guys Pasok na kami dyan sa mall guys 168 Ayun, Divisoria Mall Tara, let's go sa Divisoria Mall Wow daw orange guys Ang laki guys, magkano kayan guys Magkano kan punkan? Wala sila nila Wala laki oh Magkano oh. pala oh. yung punkan? Ay, orange? Orange oh. yan per kilo? Lima Ay, lima? Limang limang peraso. Ah. Baby, sorry ah. na biya kayo, 100. drip. siya sa dik, ang isa. Let's go guys, Divisoria Mall 3.50 Ah, may presyon pala no 2.80 Tito boy Gusto mo to Tito B-Boy Daming Luffy na ano, na tawag yan? May buwang kokok. Yung buwang ko. Buwang? Ah, uh, dami guys, oh. Ito gusto ni ano? <laughs> ni Tete <B> boy Oo. motor ba? ulo ba? Ganda. Ganda. Uh, Ganda. mga toys. things. Ah, uh, nandito yung sapatos dito, guys. Nandito yung suwanahan, guys. Tara, guys. Let's go. Ah, uh, BJ, favorite mo. Mga toys. Ang daming toys. Let's go. CCTV dito, guys. oh. Ang dami, guys. Ang dami, guys. Pasilyo dito, guys. Mga cellphone Tara ito kami sa second floor. Akita kami sa third floor. Ito na yung last floor, guys. Tara, let's go. Ayan, guys. Babay second floor. Welcome to third floor, Baby Soria Mall. Ayan, guys. Nagutom na mga five dragon, five guys. O, oh, 50 lang ulam. Ayan uh, tayo mamaya dito, guys. Quinta lang, guys. May Jollibee. Jollibee, Baby Soria. Tapos, may food court sa gitna, guys. Ito na yung third floor. third floor. Ayan, third floor basement. Let's go. Ano sa lig? Ano to? Tambal guys. Tara. Ganda naman ang yata. Tara. Tara. Meron to doon sa gitna. Tara. Let's go. Tara tayo guys. Ano ang mga cellphone nandito? May mga pagkain you know? o? Ah. Ayan guys, guwapo kayo guys. Divisoria Mall, 3rd floor. Let's go. Paalam, pasok bukas guys. Sentro guys, Divisoria, volunteer. Anong tao guys? Siyang kay guys. Tara, hanap tayo ng ulam. Ayan. Oh, 160 na guys. Tara, pasok. 168. 168 building. Guys, sa 3rd floor. 2nd floor. 168 Mall. Ayan guys. Ito ang ground floor. Bato sa second floor. Hantud sa third floor. Tara, guys. Napay fourth floor. Napay fifth floor. Napay seventh floor. Ha? So, may pasyo. May nakasulat na, guys, ng mga karatula. Ayan, guys. Ha, tingnan natin, guys, ha? O, ito ang wholesale. Ground floor. Level 1. Level wholesale products. All sale hapon. sa 3rd floor fashion. 4th floor guys, electronics. Pinakataas guys kay food center. Ah, food center na pinakataas. So, ang 5th floor siya. Tara. Guys, electronics na. Tara, let's go. Nasa sa deck. Tara, siya gave set. Things good? Tawang saman. Nagili makuha pa mabaliktad. Ah, mirror? Oo, mirror. 1, 6, 8, tara. Filipino Chinese Friendship Arc 168 168 Divisoria Mall Bangketa Ayan guys let's go guys Ayan video guys and don't forget to like share subscribe hit the notification bell and see you in my next video Apisio, gas yo na